Aries, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na maaari kang makakilala ng bagong tao na may magagandang ideya o panukala, maging bukas sa pakikinig at pag-aralan ng mabuti ang kanilang mga alok, kung may potensyal ang kanilang panukala, huwag matakot na sumubok kahit maliit lamang ang puhunan, ang ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng pag-unlad sa hinaharap. Sa tahanan, maganda ang aura ng kapalaran, kung may miyembro ng pamilya na nagbabalak magtrabaho sa ibang bansa, ipakita ang iyong suporta, malaki ang tsansa nilang makahanap ng maayos na oportunidad basta't may tiwala sila sa kanilang kakayahan. Sa trabaho, maayos ang daloy ng araw, ipagpatuloy ang pagiging masipag at masinop, dahil napapansin ito ng iyong mga nakatataas, ang iyong dedikasyon ay maaaring magbunga ng mas mataas na pagkilala o pag-asenso. Sa pag-ibig, tahimik at masaya ang araw, maging maunawain sa iyong kapareha, at patuloy ninyong itaguyod ang positibong enerhiya sa inyong relasyon. Ang ganitong vibes ay magdadala ng tagumpay sa inyong samahan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, gawin ang mga nararapat ng may buong tiwala sa iyong kakayahan, Aries. Ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay gold, simbolo ng lakas at determinasyon na magdadala ng sigla sa iyong mga gawain. Ang mga number five at number nineteen ay nagbibigay ng gabay na tiyakin ang tagumpay sa bawat hakbang. Gamitin ang enerhiyang hatid ng kulay na ito upang harapin ang mga hamon, habang ang mga numerong nabanggit ay tanda ng iyong kakayahang umangat sa anumang sitwasyon. Taurus, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na maging maingat sa anumang kasunduan o kontratang kailangang pirmahan. Hindi ito ang tamang araw para magtuloy ng deal, kaya't mas mabuting ipagpaliban muna ito upang maiwasan ang posibleng pagkalugi. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng miyembro ng pamilya na gumagawa rin ng kasunduan o kontrata. Ipaalala sa kanila na magdoble ingat o ipagpaliban muna ito para maiwasan ang hindi magandang resulta. Sa pagmamahalan, maayos ang daloy ng araw, magplano para sa ikabubuti ng inyong pamilya at siguraduhin laging may positibong pananaw sa buhay. Ang ganitong diskarte ay magdadala ng swerte sa inyong kabuhayan at kalusugan.
Sa negosyo, maging maingat sa pakikitungo, lalo na kung may kinalaman ito sa pera, huwag agad magtitiwala, kahit sa mga dati mong tauhan, upang maiwasan ang pagkawala ng kita. Magtiwala sa sariling diskarte at huwag magmadali sa paggawa ng desisyon. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, maghintay sa tamang pagkakataon at huwag magmadali sa mga bagay na maaaring magdulot ng problema. Taurus. Ang kulay silver ang magdadala ng positibong enerhiya para sa iyo ngayon, isang paalala ng kasaganaan at katatagan. Ang mga number seven at number fourteen ay simbolo ng balanse at progreso. Hayaan ang kulay na ito na magbigay ng kapayapaan at inspirasyon upang makabuo ng matibay na plano para sa hinaharap. Ang mga numerong ito ay magsisilbing giya upang maabot ang iyong mga layunin. Gemini, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na maging mapanuri at maingat sa pakikipag-usap, huwag basta magtitiwala, lalo na kung pera ang nakataya. Mahalagang ilagay sa isip na mas mabuting hindi kumita ng malaki kaysa mawalan, maghinay-hinay at iwasang malito sa mga desisyon. Iwasan ang agarang pagpirma sa anumang kasunduan, mas mabuting kumonsulta muna sa mga eksperto o taong mapagkakatiwalaan upang masiguro ang kaligtasan ng iyong pinaghirapan. Sa tahanan, may senyales na maaaring dumating ang isang bisita, magdala sila ng magagandang oportunidad na makatutulong sa inyong pamumuhay. Ipakita ang iyong positibong disposisyon sa kanila upang mas mapagtibay ang inyong ugnayan.
Sa trabaho, mag-ingat sa posibleng problema. Iwasan muna ang pagtulong sa mga kasamahan na maaaring magdulot ng abala o suliranin. Manatiling nakatutok sa sariling gawain upang makaiwas sa anumang komplikasyon. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, maging maingat at huwag magpadalos-dalos sa anumang desisyon ngayong araw. Gemini.
Ang kulay yellow ang magpapalakas ng iyong kaisipan at komunikasyon, natutulong sa iyo sa pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga number twenty-three at number eleven ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa at tagumpay sa mga desisyon. Ang liwanag ng kulay na ito ay magdadala ng kasiglahan sa araw mo, habang ang mga numerong ito ang magiging gabay mo sa iyong mga hakbang.
Cancer, ngayong araw, mag-ingat sa pakikitungo sa mga tao, huwag agad magbigay ng tiwala sa mga makakausap mo dahil maaaring may mga tao na kukuha lang ng pakinabang mula sa iyo at iiwan ka na kapag wala na silang makuha. Kung may mga bagay kang kailangang ayusin, gawin mo ito ng mahinahon, magpakasensitibo at huwag magmadali para magawa mo ng maayos ang lahat ng iyong gawain. Sa tahanan, magmasid mabuti sa mga nangyayari sa iyong pamilya. Kung may napapansin kang kailangan ng iyong payo, ibigay ito ng may mababang tono at maingat na salita. Sa ganitong paraan, mas magiging mapagmahal at maayos ang relasyon ng bawat isa sa pamilya.
Pagdating sa pera, maging masinop ngayong araw. Huwag basta magpapahiram ng pera kahit pa sa kaibigan o kamag-anak. Ang pag-iingat ay makakatulong para maiwasan ang anumang suliranin ukol sa pananalapi.
Sa trabaho, maglaan ng pokus at gawin ang iyong mga responsibilidad ng maingat. Ang pagiging masipag at maayos ay magdadala ng positibong impresyon mula sa iyong superior. Sa ganitong paraan, maaalala ka nila para sa anumang rekomendasyon patungo sa promosyon o pag-asenso. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw. Ngayong araw, pagtuunan ng pansin ang pagiging maingat at pasensyoso. Ang bawat aksyon ay magdudulot ng mas maayos na resulta kung gagawin ng may pagsasaalang-alang. Cancer. Ang kulay blue ang magpapabalanse sa iyong emosyon ngayon, na nagbibigay ng kapanatagan at lakas ng loob. Ang mga number thirty-two at number eight ay nagbibigay ng inspirasyon at pahiwatig ng tagumpay sa bawat hakbang. Hayaan ang kulay na ito na gabayan ka sa paggawa ng mahahalagang desisyon, habang ang mga numerong ito ay paalala ng iyong tiwala sa sarili. Leo, ngayong araw, kung may balak kang makipagkita sa isang kaibigan, maging handa ka sa anumang usapan, huwag umasa ng labis kahit pa malapit kayo noon. Tandaan, hindi lahat ng tao ay tulad ng inaakala mo. Iwasan din ang mga taong mahilig magbuhat ng sariling bangko dahil maaaring makaapekto ito sa iyong enerhiya. Ingatan ang sarili mula sa mga tao na maaaring manghimasok sa iyong kabutihan para sa kanilang pakinabang.
Sa pamilya, bigyang pansin ang bawat miyembro, maaaring may isang taong may problema ngunit nahihiyang magsabi, gamitin ang iyong pagmamalasakit upang agad itong matulungan at maiwasang lumala ang sitwasyon. Kung may negosyo, maging mapanuri sa mga transaksyon, ang maliit na problema ay maaaring lumaki kung hindi agad maagapan, magpakatalino sa bawat desisyon at huwag magpadalos-dalos. Sa usaping pag-ibig, maging mahinahon at iwasan ang pagiging mainitan ng ulo, ang malumanay na pakikitungo sa kapareha o mahal sa buhay ay magpapalayo sa anumang hindi pagkakaunawaan. Huwag magbitaw ng mga salitang makakasakit upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong relasyon, ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, maging mahinahon sa bawat kilos at salitang bibitawan, ang pag-iwas sa negatibong enerhiya ay magdudulot ng mas magaan at positibong pakiramdam, Leo.
Ang kulay gold ay nagdadala ng inspirasyon at tagumpay sa iyong araw, isang paalala ng iyong kakayahang manguna. Ang mga number ten at number fifteen ay nagsasaad ng masaganang pagkakataon na dumarating sa iyong landas. Gamitin ang lakas ng kulay na ito upang ipakita ang iyong mga talento at ang mga numerong ito upang tiyakin ang pag-abot sa iyong mga pangarap. Virgo, ngayong araw, tila may kahinaan ang daloy ng swerte para sa'yo. Iwasan muna ang paggawa ng anumang transaksyon o pagpayag sa mga alok ng ibang tao upang hindi ka mapasok sa problema. Kung may pagkakataon, mas mainam na bisitahin ang iyong mga magulang. Ang kanilang presensya ay maaaring magbigay sa iyo ng positibong enerhiya at mas mabuting pananaw sa mga darating na araw. Sa pera, maging maingat sa paggastos. Kung mayroong dapat tulungan, unahin ang magulang at kapatid. Ang ganitong gawain ay magdadala ng masaganang biyaya at mas matibay na daloy ng grasya.
Sa trabaho, asahan ang posibilidad ng pag-asenso kung magiging masipag at maingat ka sa iyong mga gawain. Huwag magtiwala agad sa mga kasamahan dahil maaaring magdulot sila ng suliranin. Ituon ang pansin sa sarili mong trabaho at siguruhing maayos ang bawat hakbang na iyong ginagawa, ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw. Ngayong araw, huwag magpadalos-dalos, planuhin ang bawat hakbang at piliing gumawa ng tama upang mapanatili ang balanse at positibong daloy ng iyong araw, Virgo.
Ang kulay yellow ang magbibigay sa iyo ng kalinawan at focus sa araw na ito. Ang mga number four at number twenty-five ay simbolo ng organisasyon at pagsusumikap. Ang liwanag ng kulay na ito ay tutulong sa iyong pagresolba sa mga hamon, habang ang mga numerong ito ay magbibigay ng lakas upang maitaguyod ang iyong mga plano. Libra, ngayong araw, may senyales na makakasalamuha mo ang isang taong masipag at maayos kausap, maaaring sa isang deal o biglaang pagkikita. Mainam na pakinggan ang kanyang mga sinasabi dahil may potensyal siyang makatulong sa iyo para sa magandang oportunidad sa hanap buhay. Kung may usapin na kailangang maglabas ka ng pera o kaalaman, siguraduhin may kasulatan para masigurado ang pakinabang mo sa magiging kasunduan. Sa tahanan, mag-ingat sa maaaring dala ng hangin na nagdudulot ng karamdaman, bantayan ang kalusugan ng pamilya. Kung may makikitang sintomas, huwag mag-atubiling magpatingin agad sa doktor upang maagapan at makaiwas sa mas malaki pang gastos.
Sa trabaho, ang pagiging maagap sa pagpasok ay magbibigay ng positibong epekto. Ito rin ang pagkakataon mong magpakitang gilas, na maaaring maging daan para sa inaasam na human toe sa sahod o promosyon. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, pagtuunan ng pansin ang kalusugan at pagiging praktikal sa mga desisyon mo ngayong araw. Libra.
Ang kulay pink ang magdadala ng pag-ibig at harmonya sa iyong araw. Ang mga number nineteen at number seven ay magbibigay ng suporta para sa mas maayos na relasyon at tagumpay. Hayaan ang kulay na ito na magbigay ng inspirasyon sa iyong pakikitungo sa iba, habang ang mga numerong ito ay gabay upang makamit ang hinahangad na balanse. Scorpio, ngayong araw, magandang balita ang dala ng iyong gabay, lalo na sa umaga, maganda ang takbo ng swerte, kaya mainam itong samantalahin upang gawin ang mga nais mong matapos, ngunit mag-ingat sa pakikipag-usap tuwing gabi, dahil maaaring mas malakas ang impluwensya ng ibang tao, na magbibigay sa iyo ng hindi kanais-nais na resulta. Sa tahanan, kung may bisitang darating, tanggapin sila ng may kasiyahan, maaaring ito ang simula ng tulong-tulong na pagkilos sa hinaharap, lalo na sa aspeto ng pag-unlad ng pamilya. Sa pera, umiwas sa mga labasan na hindi naman kailangan upang makaiwas sa hindi planadong gastos, iwasan ding magpahiram ng pera sa mga kamag-anak tulad ng pinsan o tiyuhin dahil maaaring magdulot ito ng mabagal na pag-usad ng iyong pinansyal na kalagayan.
Sa pagmamahalan, tahimik at maayos ang takbo ng relasyon ngayong araw, maging maunawain sa maliliit na miyembro ng pamilya, lalo na sa iyong minamahal, upang mapanatili ang positibong vibe sa inyong tahanan. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, panatilihin ang pagiging maingat at magtiwala sa mga tamang hakbang upang manatili ang swerte sa iyong buhay, Scorpio. Ang kulay white ay nagbibigay ng lakas at proteksyon sa iyong araw. Ang mga number ten at number twenty-seven ay nagpapakita ng pag-usbong ng bagong oportunidad at kasiguruhan sa mga desisyon. Hayaan ang kulay na ito na gawing matatag ang iyong pananaw, habang ang mga numerong ito ang tutulong sa iyo na maabot ang mas mataas na layunin.
Sagittarius. Ngayong araw, mahina ang buenas ng iyong aura, kaya't iwasan muna ang pakikipag-deal, malapit man o malayo. Ang makakabuting gawin ay makipag-usap sa mga kapamilya. Iwasan ang mga kaibigang mahilig makisuyo dahil maaari kang maabala o magastusan ng hindi makakabawi.
Sa tahanan, kung may bisita, tiyaking hindi ito ibang tao na hindi mo lubos na kilala, dahil may posibilidad itong magdala ng negatibong enerhiya na maaaring makapagpabagal ng daloy ng swerte sa inyong pamilya. Sa trabaho, magiging normal ang takbo ng araw, subalit mag-ingat sa mga kasamahang mahilig magbiro ng hindi kanais-nais, lalo na kung may kabastusan, dahil baka magdala ito ng hindi magandang sitwasyon. Mas makakabuting umiwas sa ganitong klaseng tao ngayon. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maghinay-hinay sa mga gawain at desisyon ngayong araw upang maiwasan ang abala o hindi inaasahang problema, Sagittarius. Ang kulay green ang magdadala ng sigla at kasiyahan sa iyong araw. Ang mga number twelve at number twenty-nine ay simbolo ng pag-unlad at tagumpay sa mga bagong pagkakataon. Ang enerhiya ng kulay na ito ay magbibigay ng lakas upang subukan ang mga bagong karanasan, habang ang mga numerong ito ay magsisilbing giya sa iyong mga hakbang. Capricorn, ngayong araw, mahalagang mabilis ang iyong pag-iisip upang makuha mo ang tiwala ng mga tao sa paligid mo. Kung may mahalagang usapan o kasunduan, sikapin mong makuha ang resulta na inaasahan mo. Gayunpaman, kung ang usapan ay may kaugnayan sa pamilya at pera, mas mabuti ang pagiging tahimik. Hayaan mo muna silang mag-usap at magbigay ng opinyon sa tamang oras para makaiwas sa hindi pagkakaintindihan.
Sa iyong tahanan, kung may kasunduan ang mga miyembro ng pamilya, siguraduhin mong mabibigyan sila ng tamang payo para maiwasan ang anumang problemang may kaugnayan sa pera. Sa iyong pera o pananalapi, laging unahin ang pamilya bago ang iba upang mapanatili ang magandang daloy ng biyaya sa iyong kabuhayan. Kung may pagkakataong makasama ang mahal sa buhay sa isang aktibidad, gawin ito upang magdulot ng kasiyahan sa inyong relasyon.
At sa trabaho, iwasan ang magdesisyon ng walang sapat na impormasyon. Tumutok sa mga gawain at sikaping makapagbigay ng resulta na ikasasaya ng iyong mga boss. Ito rin ang maaaring maging susi upang makamit mo ang mga inaasam mong tagumpay. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang mga dapat mong tapusin ng may pag-iingat at dedikasyon. Capricorn.
Ang kulay brown ang magdadala ng katatagan at kasiguruhan sa araw mo. Ang mga number thirteen at number twenty-two ay nagdadala ng balanse at tagumpay sa mga layunin. Hayaan ang kulay na ito na magbigay ng lakas at tiwala sa iyong sarili, habang ang mga numerong ito ay patnubay sa bawat desisyon. Aquarius, ngayong araw, kailangan mong maging mapagmatsyag, lalo na kung may mga kasunduan o usapan, gumamit ng talas ng isip at huwag basta magtiwala agad. May senyales din na may mapapansin kang ideya na pwedeng magbigay sa iyo ng kita, kaya maging alerto. Kung may kausap kang nagbibigay ng inis sa iyo, mainam na lumayo muna upang hindi lumala ang sitwasyon. Mas magiging maayos ang usapan kapag handa na kayo pareho. Sa iyong tahanan, kung may kasunduan ang miyembro ng pamilya, alalayan mo sila o samahan kung kinakailangan. Ang suporta mo ay maaaring magdala ng positibong resulta para sa inyong lahat.
At trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan sa trabaho na mahilig magpakita ng kakayahang jack of all trades, ngunit nagdudulot ng abala. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magdulot ng dagdag na pagod hanggang sa pag-uwi. Ingatan ang iyong lakas at sigla para manatiling produktibo. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, sikaping kontrolin ang emosyon at manatiling positibo sa harap ng anumang hamon.
Aquarius.
Ang kulay pink ay magpapasigla sa iyong araw, nagbibigay ng inspirasyon at pagkamalikhain. Ang mga number twenty-two at number eighteen ay nagsisilbing paalala ng iyong kakayahang magtagumpay sa anumang sitwasyon. Gamitin ang lakas ng kulay na ito upang buksan ang isipan sa mga bagong ideya, habang ang mga numerong ito ay patnubay sa iyong pag-abante.
Pisces. Ngayong araw, mag-ingat sa pakikipag-usap dahil may mga tao na maaaring gusto lang makakuha ng pakinabang mula sa iyo. Kung kinakailangan mong maglabas ng saloobin, gawin ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa kabila ng mga hamon, humanap ng oras para sa iyong mahal sa buhay. Ang simpleng pamamasyal ay maaaring makatulong na maibsan ang pagod at stress.
Sa iyong tahanan, mag-ingat sa mga chismis na maaaring makaapekto sa inyong pamilya. Kung kinakailangan, magsalita ng malinaw upang matigil ang anumang negatibong usapin. Ang pagtatanggol sa inyong kapayapaan ay makakapag-alis ng bad energy sa inyong tahanan. At sa trabaho, huwag malate sa trabaho upang maiwasan ang dagdag na gawain na maaaring magdulot ng stress. Ang pagiging maagap ay magbibigay daan upang manatili kang masaya at produktibo. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, panatilihing maayos ang disiplina sa sarili upang manatiling balanse ang iyong araw, Pisces. Ang kulay silver ay magdadala ng inspirasyon at liwanag sa iyong araw. Ang mga number seventeen at number twenty-three ay magpapakita ng bago at mas magandang simula. Hayaan ang kulay na ito na magbigay ng tapang sa iyong kalooban, habang ang mga numerong ito ay magsisilbing giya sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay.